Punta tayo sa balita sa mga lalawigan. Tatlo ang patay matapos mahulog sa bangin ng isang dump truck sa New Bataan, Davao de Oro. Pawang mga pasaherong nakisakay lamang sa truck ang mga biktima. Ayon sa ulat, nawala ng preno ang naturang truck. Sugatan ang driver nito, maging ang dalawa pang pasahero. Samantala, nahukay naman sa isang taniman ng kape sa Tabuk City, Kalinga, ang bangkay ng isang babae at ng isang lalaki. Tanging disposable diaper ang suot ng dalawa. Nakatali ang kamay ng babae gamit ang isang plastic wire. Ayon sa Tabuk P N P, nadiskubre ang mga labi matapos makaamoy ng masangsang ang ilang residente sa lugar. Pahirapan ang pagkilala sa mga biktima pero posible raw na magkamag-anak ang dalawa. Wala naman daw nawawalang residente sa lugar kaya't posibleng hindi taga dito ang mga biktima. Sa taya ng Tabuk P N P, nasa isang buwan nang nakalibing sa lugar ang mga biktima. Patuloy naman ang investigasyon sa nasabing insidente. Nailigtas ang isang balyena matapos itong mapadpad sa ilalim ng bahay sa gilid ng dagat sa Barangay Matina, Aplaya sa Davao City. Sa video, makikitang naipit sa gitna ng dalawang haligi ng bahay ang uh, isang sperm whale. Sinimuri muna ang balyena bago ito ibinalik sa dagat.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.